Sa nakaraang video ng pagpunta namin sa bahay ni Tatay Limuel at ni Nanay Belen, dito ay nakausap ko silang mag-asawa. At habang kausap ko sila ay biglang may kinuwento sa akin si Tatay Limuel. At ito ang pagpapatuloy ng aming pagpunta sa bahay ni Tatay Limuel at ni Nanay Belen dito sa gitna ng kabundukan. Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
Ito po yung bahay nila tatay. So dito po sila nakatira sa gitna po ng kabundukan. Ah, kumusta po ang pamumuhay po natin dito?
Yung paunti-unti rin, naghanap buhay.
Opo.
Mm, nagtatanim kami kung anong mga halaman nga pantanim, kaya itanim. Yun lang ang pagkakitaan namin sa lugar na ito.
Para may pagkakitaan po, ano.
Para may pagkakitaan.
Ay, kwento po sa akin ni nanay kanina habang naglalakad po tayo.
May otsenta na ako.
eighty na po kayo.
Oh.
eighty years old na daw si nanay po.
Mm.
eighty, eighty na po kayo, nay.
Hmm, otsenta na.
So, grabe ang nilalakad niyo po, nay. Sobrang layo.
Hmm, kung dito kami nagdaan sa
Okay lang.
Mas malayo po.
kabila, hindi tayo makikita. Mas malayo doon.
Pero, lagi niyo po bang ginagawa yan, nay?
Hmm, ay, pagka may magulang na saging ngayon, inaaya ko sa ibenta natin.
Para meron po kayong kakainin.
Merong, merong kakainin.
Magkano po tayo pinagbibilan niyo po ng saging kapag ka umuwi po kayo?
Eh, minsan two hundred, three hundred, hindi bang kapareho?
Yung pinakamalaki po tayo, magkano? O ganun po lang, ganun lang po talaga.
Mm, gan, gan, ganun lang paano.
three hundred, two hundred, okay na po noon.
Mm, two hundred. Okay na.
Sa halagang tatlong daang piso ay maligaya na silang uuwi.
Lalakad po kayo ng napakalayo. Sobrang layo pala ng mga kapitbahay niyo po dito, tay.
Malayo.
Meron doon sa kabila.
Malayo yun.
Meron din po dyan.
Sa kung sa kabila.
Mm.
Kaya lang baka po yung kab- kabila na kapitbahay na yun, fifteen minutes naman. <laughs> Ilang ano po yan, ilang kapitbahay niyo po dito?
Isa.
Ah, isa lang po.
Oh, isa lang.
E paano tay kapag ka, ano, ah, may nangyari po sa inyo dito, wala kayong masyadong matatawagan?
Ay, bahala na lang.
Si Lord, si Lord na lang po ang ano, bahala, ano.
<laughs> Hindi ka naman pababayaan dyan eh.
Ah, tama po.
Hindi ka ipababayaan dyan.
Totoo po yun.
Mm.
Kumbaga, yung Diyos na nasa city, Diyos na nasa bundok, isang Diyos lang naman po, eh, no?
Oo. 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 Oo, yun lang ang ano ba.
<laughs>
Sabi nila, ano ba yan, hindi ko malib kasi eh, kung ma, ma, maano daw ang Pala, palamantano ba yun?
Pananampalataya.
Oo, oh, yun.
Opo. Malakas po ang pananampalataya niyo sa Diyos.
Ito, itong bahay namin, sa totoo lang, yung Bagyong Karding. Umuuga-uga ito noon.
Bagyong ano po?
Karding.
Karding yung bagyo, malakas ang bagyo.
Yung malakas noon, daming nasirang bahay dyan.
Opo, eh paano po kayo pagka bumabagyo?
Hindi, nasa, la- nasa loob lang kami.
Ay, basang-basa kami.
Nasa loob.
Pero na, nananalangin lang ako. Akala ko nga lumipad na
Wala na lang.
Kala ko nga mabuwal itong bahay, eh, kay gaganon-ganon, no?
ito, lakas. Oo.
Hanggang duya.
Hindi naman po bumuwal.
Hindi naman nabuwal.
Hindi, ganun pa lang, ganun lang kinaumagahan.
Mm-hmm.
Pero iningatan po kayo ni Lord, ano?
Mm. Mm.
Hindi, basang-basa kami noon. Ako.
Basang-basa po kayo.
Mm-hmm.
Pero ang mahalaga po, ano, ah, iningatan tayo ni Lord.
Mm.
Dumaan man yung malakas na bagyo, buhay pa rin po.
Mm, bakit ng bagyo, hindi niligtas, niligtas niya kami.
<laughs>
Niligtas po kayo ni Lord.
Mm.
Pero alam niyo na eh, Tay, hanga po ako sa inyo kasi para mabuhay, gumagawa kayo ng paraan. Lumalaban kayo ng patas sa buhay.
Mm.
Kumbaga, nagtatanim kayo ng gulay, nagtatanim po kayo ng mga prutas-prutas para may ititinda sa...
Mm.
Kung tutuusin, hindi ko matatawag na kapatagan po tayo eh. Bundok pa rin eh.
Mm, bundok ito.
Bundok pa rin yung pinupuntahan niyo po na, kaya lang mga bahayan po siya, ano. Pero ang layo, grabe, araw-araw niyo pong ginagawa na nagtitinda kayo sa ganong kalayong lugar para lang may mapabili po ng pagkain. Saludo po ako sa inyo, Tay. Sobra.
Mm.
Nawa, lagi, lagi po kayo ingatan ni Lord. Lalo na to si Nanay.
Mm.
Nanay, lagi po kayo sumasama kay Tatay.
Mm. Sinasamahan ko naman siya, hindi naman niya ako pinabayaan niya.
Uh, sa bagay, mahirap po kasi maiiwan kayo mag-isa po dito.
Mm.
Minsan kung natatamad siya, ay naiwan siya dito, sabi ko mag-pray ka na lang dyan.
Apo. Mm-hmm.
Eh pag-pray din kita sa lakaran.
Apo. Pero mahal na mahal niyo po si Nanay.
Ay, oo, hindi ko, ano yan, wala na siya mga magulang. Sabi ko, ay di, ako rin,
Mm.
Ulila na akong lubos.
lumaki, lumaki rin ako, hindi ko nagisnan magulang ko.
Ulila po kayo labas.
Nagulat ako nang ikwento ni tatay na mula pagkabata ay hindi pa niya nakita at nakasama ang kanyang mga magulang.
Kayo, magulang niyo po.
Hinanap ko kaya yan. Eh ako kahit wala akong ganong pinag-aralan, hinanap ko doon, naglaro ng Wowowee.
Naglaro sa Wowowin po. Pero tay, ang mga magulang niyo po, sa tansya niyo, nabubuhay pa po ngayon?
Na, hindi, nag, ano siya, nung maglaro siya ng Wowowee kay Willie Revillame, nandyan daw siya sa Tandang Sora.
Opo.
Nang mabalitaan ni Tatay Limuel na nasa Tandang Sora ang kanyang ama, bagamat walang-wala sila ay agad niya itong pinuntahan para masilayan ang kanyang ama. Subalit siya ay nabigo.
Masto kaya ako dito. Nag-uling lang ako noon dito.
Para lang
Tagal na rin.
Inano niya, hinanap niya.
makita niyo po.
Para makita ko.
Gusto niyo makita yung magulang niyo po.
Eh gusto sana.
Malay niyo po tay, may nakakarinig po sa atin na tulungan tayo na i-share yung video na to para makita niyo po yung mga magulang ninyo.
<laughs> Oo. Oo. Oh, yun, yun sana ang gusto ko nga mag, ano kaya ako sa mga T V, yung chan, katulad ng Channel seven o Channel ano,
Opo. Mm.
Tay, ano po pangalan ng ano, ng
Conrado Dablo.
Conrado Dablo?
Oh, nanay ko Mercedes Dadol.
Dadol. Ayan po, sa mga nakakakilala po kay Tatay Conrado Dablo, ito po yung anak po niya si Tatay Limuel Dablo po.
Dablo.
Ang tanging hiling po ni Tatay Limuel ay makita niya po yung tatay niya.
Makita kong tatay ko. Oh, hindi.
Mula pagkabata po, hindi niya nakasama.
Hindi. Itinakwil ako sa lola namin. So nga, lumaki ako sa lola ko.
Sa lola niya po.
Di, parang wala na lang din ako nanrabaho sa Manila.
Hmm.
Pero hindi masikip sa kalooban mo kung mayroon kang naranasan.
Mga mahal naming mga kadodoy, nawa ay matulungan po natin si Tatay Limuel na makita ang kanyang mga magulang na kailanman ay hindi pa niya nasilayan mula ng pagkabata, at kung magkataon ay mapapasaya natin ng todo ang buhay ni Tatay Limuel.
Yun lang ang hiling ko, nga makita ko man lang sila bago man bumigay ang katawan.
Hmm. So, Tay, babalik pa kami dito. Nawa, loobin ni Lord. Pagbalik po namin, makita na natin yung tatay niyo.
Ikaw ang ano ni Lord kung dalhin mo sa akin.
Hmm. Masaya po kayo pag nakita niyo yung magulang niyo.
Masaya ako. Tapos dalhin ko rin doon sa kuya ko.
Wow!
Magpapa kasi may mga edad na kami.
<laughs> Po na, no? Mm-hmm. Tapos si nanay lang po kasama niyo rito.
Oo.
Mahal na mahal niyo po si nanay.
Ay mahal ko yan.
<laughs> Eh kayo po, nay, mahal niyo po si tatay.
Tatay.
Mahal ko yan, hindi ko yan pinabayaan.
Hmm, isa nga pong group hug. Group hug tayo, tay. <laughs>
God bless.
God bless po, God bless.
Uh,
Lagi po kayo ingatan ng Lord dito.
sige.
Tay, pinapangako ko po hanapin ko yung tatay niyo.
Mm.
Pero hindi ko maipapangako kung makikita natin.
Oo.